Up, Up Pilipinas! Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran, Pilipinas.
Yes, magandang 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 gabi po, magandang araw, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Kung saan man pa po kayong sulok ng mundo na abot ng aming broadcast, sana po ay makarating sa inyo ang kapayapaan at kaunlaran. Mula dito sa Pilipinas, syempre dito po ay Up Up Pilipinas dahil usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran. Ayan. At syempre tuwing araw ng Miyerkules ay mga exciting guests ang kasama natin. Pero bago natin po ipagpatuloy ang ating programa, ako po si Emil Carrion at kasama natin ang ating main host na si General Jerry Zamudio. General Jerry Zamudio, sir?
Magandang uh, gabi, uh, Emil. Uh, parang uh, nasa malayong lugar ka ngayon, Emil, ano? <laughs>
Eh, yes po, yes po. At uh, sinusundan natin ang pagtulong ng ating uh, mga government agencies sa mga iba't ibang lugar na naapektuhan ng bagyo.
Ayan, tama yan, oo. Kasi grabe ang destruction nitong uh, nakaraang uh, mga bagyo sa ating bansa. Talagang pinadapa yung ating mga kabayan. So, uh, thank you very much, Emil. Uh, alam ko ay uh, nandiyan sila General uh, Garcia, General Salazar, at uh, saka si, uh, sino pa kayo mga nandiyan niya? Sige, uh, tanungin natin, eh, Emil.
Magandang uh, umaga, Jerry. Magandang umaga, Ka Emil. Magandang umaga, sir. Magandang umaga sa lahat ng ating mga tagapakinig uh, dito sa Pilipinas, sa ibang bansa. Totoo po yung sinasabi ko sa inyo. Meron talagang nakikinig, nanonood sa ating programa sa mga bansang binabanggit ko. Ngayon may dadagdag ako. Magandang umaga, Buenos Aires. Ayan.
Hmm.
Toronto, Vancouver, New York, New Jersey. Sa lahat po, uh, magandang magandang umaga. At uh, salamat po at uh, sa inyong patuloy na pagtangkilik uh, sa aming programa.
Oy, si,
Magandang uh, araw po sa lahat, uh, mga kababayan ko. Si Ka Emil, si Ka Jerry, magandang uh, araw sa lahat.
Okay.
si General Calonso kaya? Nandiyan dyan si Sir Calonso?
Wala pa Ka Jerry, baka na traffic. <laughs>
<laughs>
Nag-con- <clears throat> nag-con- nag-confirm naman sa akin na darating siya, ox-ox, sabi niya gano'n.
Baka ano, Jer? Eh?
So,
Piloto man yun, pero walang eroplano eh.
Oo. Sir, uh, isingit ko lang uh, itong uh, good news kasi uh, Emil, uh, isingit ko lang uh, kasi uh, pare ko uh, meron tayong magandang uh, good news ngayon na uh, merong uh, isang grupo ng mga Koreano na plano, sir, na mag-establish ho, mag-put up ng uh, tinatawag na uh, eskwelahan para po doon sa uh, ating uh, survival uh, na, na mga schools, mga training center.
Yes po.
At uh, ito ay uh, gagawin ho dito sa parte ng Southern Luzon.
Okay.
At ang good news dito ay uh, gaw- gustong gawing uh, partner ho ang, ang pinakamalaking kooperatiba sa ating bansa, ang uh, A C D I Multipurpose Cooperative. Napansin ko, Emil, karamihan sa mga talagang uh, interesadong uh, mag-invest sa atin ay uh, mga Koreano.
Yes po.
Ikaw, partner mo, Koreano din, di ba, no?
Ay, yes po. Tama po kayo, General. Uh, ang laki po kasi ng utang na loob, uh, siguro kay kina General uh, uh, Garcia din at si, si General Salazar. Uh, ang laki po, mas, uh, kayo po, mga nasa military service kayo, na ang laki po ng utang na loob kasi ng mga Koreano sa mga Pilipino. Yun ang palaging inuulit-ulit nila. Yung panahon ng PEFTOK na ang unang sumuporta sa Korea ay yung mga Filipino soldiers.
Oo nga, tayo ang uh, first Asian nation na nagpadala ng combat troops sa uh, South Korea noong uh, Korean War, noong uh, nineteen fifteen, di ba?
Teniente pa lang si Ramos. Teniente pa lang si Ramos.
nineteen fifty-two, nineteen
Yes po.
So sila yun, sir.
fifty-three.
Teniente pa lang.
Yes po.
Kaya talagang hindi lang makakalimutan yung ating uh, bansa. Pero ang maganda dito sa binabanggit kong ito ay uh, yung survival uh, training center na ito.
Survival training center.
Uh, napapanahon ito ngayon eh. Kasi alam naman natin na, na ang Pilipinas ay uh, uh, kumbaga tayo, di ba sir, tayo <laughs> yung halos uh, binibisita ng bagyo, uh, disaster, uh, mayroong earthquake, uh, at uh, wala pa akong natatandaan sir na nalalaman na isang eskwelahan na mayroong kinalaman sa survival. Na ibig sabihin talagang doon siya nagpapaka-eksperto. Uh, kasi ang kinakailangan diyan siyempre sir, facilities, equipment, tao, yung training, pati yung doktrina, kinakailangan din dyan, uh, pati organization. So, uh, ako'y natutuwa dito sapagkat uh, sila ay uh, uh, nais mag-establish nitong uh, eskwelahan nito parang train, uh, training center. At ang nap- nakikita pa nila dito, uh, partner and uh, sir, uh, uh, kina General Garcia at saka kay uh, General uh, Calonzo at saka kay uh, uh, kina uh, Sir, uh, ang uh, ang kay kina General Salazar, ang uh, gusto nilang gawin dito ay uh, maglalagay pa sila ng mga hotel.
Yes po. Salazar.
Kasi parang ang naiisip nila dito na partner ay uh, uh, tulong na rin doon sa ating uh, turismo. Kasi di, di ba pag uh, mayroon tayong uh, world class na isang uh, training center or eskwelahan para sa survival, eh uh, kung tayo ay uh, mga nauuna sa uh, buong uh, mundo sa pagtatayo ng ganitong klaseng paaralan, ay uh, pupuntahan tayo. At yung mga pupunta sa atin, mangailangan ng tulugan. Kaya magkakaroon ng hotel, magkakaroon niya ng restaurant.
Yes.
At uh, marami pang iba until such time na maging sentro siya ng komersyo. At uh, ang A C D I ay excited dyan pala, uh, Sir Marlo at saka Sir Garrick, na maging partner. Actually bukas, magkakaroon ho sila ng tinatawag na Memorandum of Understanding.
Ano ngayon, J- ano, ano yung Jerry yung i-establish natin dito kasama yung Koreano?
So,
Ano ino?
parang survival, uh, survival school, sir, na iba't ibang klase, eroplano, sa sa uh, eroplano, sa barko, sa sakyan, sa lahat na earthquake, sir. So uh, meron palang ganyang klaseng mga doktrina na na na-consolidate sila. Ang kinakailangan lang ay maitayo yung mga facilities na yon at mga equipment na kinakailangan para tayo ay alam natin kung paano na natin i-deal yung ganitong klaseng mga scenario, sir. So yun ang target nila.
Ah, ka- ah, kasi
At ang uh, uh, nais tumulong dito, sir, ay isang Koreano, Korean company, sir.
de, maganda yan, maganda yan kasi institutional para ma-aware lahat, matututon tayo, and then merong proseso. So parang yung sinasabi na parang nagugulat tayo, sunod-sunod ang bagyo, pagkatapos binabaha tayo.
Oh.
Tapos yung iba nagsasabi, wala tayong kahandaan, wala tayong ganito. Pero yung batas ng twenty ten, nung nilabas, yun na yung pinapractice. May mitigation, may preparedness, may response, may relief and rescue at saka rehabilitation. Ang masama, yung concept na na-establish, kagaya ng warning system, yung communication, yung execution, paano, nakalimutan. Every time kasi na meron tayong bagong mga leader, nagbabago din yung composition ng mga tao na nilalagay doon sa mga disasters. So, kaya nakapagtataka, nakapagtataka. Kasi meron na tayong konsepto sa early evacuation concept. Ang keyword niya, W C E. Yung warning, communication, and execution. Yung warning, nahati din yan sa tatlo. Yung warning system, warning institution, at saka paano na-deliver yung warning. So forth and so on. So sana matuloy yan at magawa yan dito para pangtulong din natin sa mga taong gumaganap ng trabaho na matulungan ang kapwa nating Pilipino sa D R R M.
So yung ba, Jerry, yung ano, yung uh, sinasabing kahandaan sa halimbawa yung emergency sa eroplano, emergency sa barko, emergency sa sasakyan, sakop ba ng mga iti-training dyan sa training center na yan, yung mga risks involved? Kasi kwan yan eh, di ba? Ah, kasali ba dyan yung Yung mga natural disasters, uh, volcanic eruption, collapse building, yung mga mga kailangan ding matutunan ng ating mga laangkawal o ultimately, no, ng ating mga R O T C graduates pagka sila ay miyembro na ng uh, ng uh, ng ating reserves. Kasama ba yung iba't ibang klaseng mga risk diyan or pili-pili lang muna kung alin yung mga dapat na uh, unahin nila, for example? Wala.
Ang, ang uh, pagkakaintindi ko doon sa uh, ginawang briefing kanina, uh, Sir Garrick, ay uh, meron silang compilation na. Ito ay, uh, kumbaga, expertise, yung competency na ni-develop nila into uh, many aspect na, many areas of uh, yung uh, pagdi-deal sa mga uh, ganitong klase mga emergency sa survival. And uh, meron na rin sila mga identified na mga facilities, mga equipment, mga uh, kinakailangan mga kinakailangan ng mga training na ito yung kanilang i-roll out once na ito ay ma-establish. Sa tingin ko ay uh, ano to sir eh, mga pinag uh, pinagko-consolidate na mga experience nila sa iba't ibang mga uh, bansa na kumbaga nung ma-consolidate nila ito, na, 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 nagawa nilang isang konsepto, kaya ngayon ay implement na bilang isang paaralan na, bilang school or training center, sir.
Maganda, maganda rin siguro dahil uh, it it will
Kaya nga, ang, ang, ang uh,
ma- maganda rin siguro, maganda maganda yung uh, konsepto na ito and uh, hopefully it will contribute to the improvement of our assumptions doon sa ating mga ginagawa locally because uh, sa aking pananaw, uh, yung ating preparations, for example, yung sinasabing we are preparing for the big one, I think there are certain assumptions there that are proceeding from <coughs> an erroneous assumption that this person or that person is going to survive. Na that is why he is going to be the leader.
aha.
I- yung, yung mga ganong kasing klaseng pagsasanay, uh, I think hindi eh.
Mm-hmm.
Tamang may structure, no? Pero dapat yung succession, yung who, who is going to do this and to do that in case, yung mga ganon ba? Pero there is always the, the wrong presumption and then the important things uh, are, are, are forgotten.
Ah.
In, in terms of yung mga emergency, like for example, the big one, uh, eh, mas importante yung where to get the water, where to get food, eh, yung how, how to, eh, kayo mismo yung basic.
Yes.
Ang ituro natin mm-hmm. din sa bawat pamilya, pag nangyari ito, dito kayo makakakuha ng maiinom niyong tubig, dito kayo makakakuha ng pwede niyong makain, ganito ang pwede ninyong gawin so that you will survive. Hindi yung hindi yung akala mo yung ating gobyerno ang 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 overall savior of everyone eh. Uh, Kanya-kanyang role sa bawat pamilya, ganito po ang inyong gagawin pagka ganito ang nangyari. I, I think y- yung mga ganon nakakaligtaan eh. Wala akong nadidinig kasi na ganon. And then, yung mga tinuturo sa mga bata, sa mga eskwelahan, saan ba yung evacuation uh, area? Eh doon sa Commonwealth, nakikita ko eh, evacuation area sa ilalim ng high, high tension wire eh. Pagbagsak ng mga high tension wire na yan, patay yung mga batang yun sa ilalim eh. Kasi yun yung paglabas, sa, lalabas ng eskwelahan, doon yung evacuation site nila.
Totoo yan.
So these things are, are you, you know, yung, mer meron mga for compliance purposes lamang yung mga nangyayari. Just so masabing meron kaming evacuation site, meron kaming ganito, meron ganon. And hopefully this school, itong training center na ito with the Koreans, uh, eh, magiging talagang uh, value added uh, para sa atin.
Oh, tsaka nabanggit nung ah, magiging partner ng ah, ng ah, ah, from ah, itong company from South Korea, sir, na yung government mismo ng Korea ay ah, talagang ito yung priority nila and ah, willing na mag-provide ng funding.
Babatiin muna natin si Yes.
So ah, kaya nakakatuwa na yung programa nila ay uh, dadalhin nila sa Pilipinas at itatayo yung facilities na yon, ilalagay yung mga equipment at saka yung kaalaman, yung training at saka
Yes.
Yung an
yung mga tao na kumbaga initial na.
yung
Napapanaw yan sa atin sir, kasi yung mga L G U natin na uh, kumbaga kinakailangan na uh, mayroon talagang mapagkukunan sila ng ganitong klaseng uh, mga kaalaman at uh, maaari yung kaalaman na yun ay alam naman natin yung school, di ba sir, may meron yan na res- research, mayroong extension yan, mayroong uh, mayroong uh, nasa academe yan, academics. So uh, ang tingin ko ay uh, maganda mayroong ganito para meron, mayroon tayong center na kung saan gagawin yung research na mag-iipon-ipon yung mga
Si Siguro siguro Jer, ano, parang galing kasi rin ako, nakapag-aral ako sa KOICA sa Korea at saka sa India doon sa Korea.
Opo.
So baka parang ganun, ah, a big training center with few people running the show, but every time they discuss things, yung eksperyensyado at pinakamagaling, yun yung nagsasalita.
Yes.
Magan
So maganda yan, ma- maganda yan.
Mm, tama.
Kung yun ang model nila, yun ang dalhin dito, tapos may simulator, may mga ano. So, even yung example lang, yung do- doon sa loob ng bahay, pag nag-shake, anong una mahulog, most likely mahulog, kung saan ka pwesto, kung nasa kusina ka ba, nasa sala ka, nanood ka ng T V, yun yung mga simulation doon eh. So, maybe ganun siguro. Sana ganun.
Jerry, time out.
Oh, kaya bukas, bukas sir, ay mag-attend kami.
Jerry, time out.
Emil, pag may time ka, Emil, uh, join ka sa uh, gagawing uh, M O U uh, na ceremony uh, dito sa Villamor Air Base Golf Club.
Yes po. Yes po.
Sir, kung kayo kung may time kay sir, pwede tayong pumunta doon as uh, tayo ay uh, kasama, kasama sa media para malaman natin ano ba talaga ang laman nitong uh, Memorandum of uh, Understanding. But uh, alam ko na uh, exciting ito at uh, nakita ko na rin na maski si uh, retired uh, Major General Gilbert Llanto, ang tumatayong uh, chairman po ng uh, uh, A C D I Multipurpose Cooperative ay uh, tingin ko ay excited din dito sa partnership na ito kasi uh, unang-una ay uh, malaking uh, contribution ito ng A C D I dito sa aspeto nito at uh, at uh, syempre uh, meron ding uh, babalik sa A C D I kasi sa kanila yung lupa, yung lupa ang uh, pagtatayuan, yung lupa mismo ng kasi kasi ang A C D I ay marami siyang mga lupa na pag-aari uh, ngayon sa buong uh, Pilipinas.
General.
So ang isa sa mga uh, area na mga lupa na pag-aari ng A C D I ang uh, i-co-commit, pero in return ay may mga rental doon sa mga Korean uh, company siguro.
General, banggitin ko lang siguro, sir, no?
Yeah, go ahead, go ahead, Emil.
Simula nineteen ninety-six na naging T V producer, segment producer po ako, hanggang ngayon, twenty twenty-four, meron pa rin mga nakatira sa ilalim ng tulay. Kaya kapag uh, nagkakaroon ng sakuna, unang nire-rescue pa sila, imbes na may nire-rescue pang iba. So yung, yung uh, emergency consciousness po, yung kultura ng handaan, simula noon, simula ako sa T V broadcast hanggang ngayon, hindi pa naitanim sa ating mga kabataan, kahit na sa mga middle age, kahit na sa mga may edad na. Yung mga taga Bicol lang yata ang handa. Sisiguraduhin nila na yung mga ay hindi tagyo. Okay? Yung mga, mga taga Metro Manila, buhay squatter. Ginawa ko na pong documentary yan. Laging sila ang tinatamaan ng bagyo. Bakit? Hindi sila natututong maghanda. Ang mga politiko naman, hindi sila pinapaalis sa mga danger zone kasi mga botante. Sana po yung culture of preparedness, yung kultura na handa tayo, hindi tayo reactive, kundi proactive. <clears throat> Jerry, General Salazar, kay General Garcia, lagi ko po narinig yan sa mga military people. Kay General Bataoil dati, lagi niya sinasabi, proactive tayo, hindi tayo reactive. Kaya yung ganyang klaseng eskwelahan, tam-, tama yan para maitanim sa consciousness ng mga nandito at yung susunod na henerasyon, dapat lagi tayong handa. Back to you, General Zamudio, sir.
Jerry, um, Batiin muna natin si General uh, Calonzo.
Yes, sir.
Magandang umaga, uh, General Calonzo.
Yes, sir. Uh, magandang gabi po sa inyo lahat, Brother uh, Jerry at saka ka Emil, kay General Salazar at kay General Garcia.
Sir. <laughs>
Talagang uh, napakatindi, napakatindi na ng traffic ngayon. But anyway, gusto ko sanang batiin si Lieutenant Francis Pugna. Birthday niya ngayon. At saka, at saka
Happy birthday, Frank.
Happy birthday, Francis.
ang uh, buong uh, uh, grupo ng R O L P, yung Reserve Officer Legion of the Philippines, who will be having uh, their uh, Christmas uh, fellowship on the twenty-ninth of uh, November. Ito ay pinamumunuan ni Congressman Sid Ungab, ni, ni Colonel Congressman Sid Ungab. Uh, magandang gabi po sa inyong lahat at uh, ang mga kasama ay inimbita para umattend dito. Magandang gabi pong muli sa inyong lahat.
Emil, kung nandito ka kay Emil, makikita mo pulang-pula yung traffic light doon sa ibaba dahil talagang, at saka hindi gumagalaw.
Nak. Opo.
O eh, ano na yan, Christmas traffic na yan, sabi nila.
Oo.
<laughs>
Yeah, Santa Ana lang ako galing, dalawang oras bago nakarating dito.
Okay, so uh, hopefully, hopefully, ay anong oras pala yung pirmahan bukas?
So,
Sa, sa Villamor Golf Club ba?
yes, sir. Uh, ten thirty, pero mga ten o'clock, sir, pag may time kayo, punta na tayo doon.
ten thirty ng
At uh, magkita-kita tayo doon.
Ng umaga.
Nang umaga, sir.
ten thirty ng hmm.
Umaga. Umaga, sir. Oo. Umaga ito, sir. So, uh, congratulations ho sa mga taong nasa likuran nito at um, kay uh, Major General Gilbert Llanto, uh, retired, na kumbaga ay uh, napakalawak ng kanyang pananaw na itong mga ganitong klaseng uh, mga programa ay nabibigyan ng pagkakataon para hindi uh, uh, para makatulong sa ating um, uh, gobyerno. Kasi uh, di ba yung practice natin ngayon, sir, pag mayroong drills tayo sa uh, earth, sa earthquake, uh, yung lalabas lang eh. Pero dapat may mas malalim na training na ipinoprovide yung paano mo uh, bubutasin yung building, saan ka dadaan, ano yung mga safe na uh, pamaraan para hindi mag-collapse yung mga building.
May mga training tayo niyan, Jerry. May mga training tayo dyan, may mga practice tayo dyan. Ang problema lang, equipment natin. At yung mga tao na na-train, dapat may equipment din. Yun yung mga kulang natin. Pero sa training, marami na tayong na-train dyan, pero dapat mas marami pa. Kaya maganda yung uh, gagawin nyo.
Tama, sir.
At uh, good luck uh, sa A C D I at saka sa taga-Korea.
We, uh, kino-congratulate natin yung ating boss, no, si Major General Gilbert Llanto. This is another <coughs> first. Uh, sa leadership ni General Llanto sa A C D I, uh, napakaraming uh, first.
Napakaraming uh, avenue, new avenues uh, na binuksan si uh, General Llanto para sa A C D I. And uh, I, I, I would say that this is uh, one of the reasons why A C D I is now the biggest cooperative in the Philippines. Mahirapan siguro silang overtake yan. It will take a long time. Dahil ang dami niya nang naipunla na panggagalingan ng pondo. Parang Pacman si General Llanto eh.
Okay, Emil. Uh,
Oo.
ye- yes, sir. So, uh, sir, uh, magpapa magpapakilala muna tayo ilang uh, mga uh, uh, paalala galing po sa studio. Emil, oras natin.
Yes, opo. Maraming salamat po at lalo pang iinit ang usapin dahil lagi tayong binibisita ng mga paborito nating bagyo na ubos na ang ating alphabet. Sana yung culture of consciousness and preparedness ay manatili po at pumasok sa atin. Sa oras po na seven twenty-five ng gabi, magbabalik po ang programang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran, A P A Pilipinas, makalipas ang ilang pala.